Hello guys, magandang araw po ulit sa inyong lahat dyan. Welcome back and again, this is Danz Collection. Patuloy pa rin tayong naghahanap mga kakoleksyon ng BSP 10 Centimo na year 1998 at year 1999. So may sample po tayo ng 10 Centimo. So ito po, year 2013 po ito mga kakoleksyon. So hindi po ito yung hinahanap natin. So ang binibili po natin year 1998 at year 1999, binibili po natin sa halagang 500 hanggang 1,000. So depende po yan sa condition po ng coins. Baka meron ka, pagkakataon mo na na maibenta yan dahil binibili ko na po ito sa mataas na halaga. Dahil ito na lang po yung kulang sa binubuo po natin ng series na 10 Centimo mula year 1995 hanggang year 2017. So hanggang ngayon mga kakoleksyon, wala pa rin tayong nakikita nito o nahahunt sa sirkulasyon. Kaya nagbabaka sakali lang ulit tayo na baka sakaling meron o meron kayong hawak nito. So pwede nating bilhin yan mga kakoleksyon. So ito yung mga taon na hard to find dito po sa mga BSP na 10 Centimo, ang year 1998 at ang year 1999. So hindi rin madaling makita ito o mahanap sa ngayon, kaya binibili ito sa mataas na halaga.
10 Centimo.
At isa rin po tayo sa patuloy na naghahanap at bumibili nito. So isa rin po ito sa mga binibili ng mga coin collector. So kung meron kayo nito ay mag-direct message na lang po kayo sa ating page mga kakoleksyon at pakita na rin po yung larawan. Dapat year 1998 at year 1999. So dapat mga kakoleksyon, kung kayo po ay mag-alok ng mga barya na inyong ibebenta, dapat close video po yung ipapadala nyong larawan or video, katulad po ng ginagawa natin ito, para makita po natin maigi o makilatis natin at mapresyon po natin ng inyong mga barya. At kung tugma ito sa hinahanap natin, bibilhin po natin yan. So ang hawak natin ngayon na 10 Centimo mga kakoleksyon ay common coins lang po. Marami na tayong nakolekta nito at hindi na natin ito binibili. So sana ay nakapagbigay po ako sa inyo ng konting impormasyon tungkol po sa mga barya. Maraming salamat po.